Alright mga master, so welcome back ulit sa ating YouTube channel. Ayan, so mabilis ng update na lang po tayo ito para sa ating project. Ayan, kung makikita nyo mga master, so patapos na po tayo magsahig. Ayan, so ito na lang po yung sinasahigan natin para po sa ating hagdanan. So ito na lang yung kulang natin. The rest, tapos na. So bale, ang gagawin na lang natin dito by tomorrow, so sasahigan. Then yung mga sidings natin, so ito na lang gilid ang kakabitan po natin. Ayan, so itong gilid na lang mga master. Ayan. Then sa kabila naman, so tapos na rin natin lagyan ng sidings. Ito. Ayan, so paikot na. Nalagyan natin yung sidings. Ayan. So hanggang doon sa dulo. Okay. Ayan. Ayan mga master. Bali yung target po nating pagbabakal is possible sa next, sa isang araw. Ayan, so sa isang araw po natin siya babakalan na. So kukunti na lang naman yung gagawin natin. And then after natin magbakal, so hopefully makapagbuhos agad tayo bago tayo umuwi. Ayan. <coughs> So ano na lang, hinihintay ko na lang silang magbakal. So after ng bakal, iabang na natin dito yung mga electrical. So kung makikita nyo naman, itong mga ito, yung mga PVC na yan, so gagapang po yan. So ibababa natin yan. Then long elbow na lang po yung gagamitin natin. So yung mga ilaw natin sa mga canopy, sa ready na. Ayan, so tutuhugan na lang natin ng mga PVC diretso sa ating mga junction box. So the same as dito. Ayan. Bali ang kulang na lang natin dito ibaba ay yung ating main. So dito yung ating main na uno, then diretso siya rito. So dito kasi sa part dito yung ating mismong panel para sa ating second floor. Ayan. So yun lang mga master, bali na-update ko lang kayo rito para sa ating project. Okay?